Sa bahaging timog kanluran ng Luzon, matatagpuan ang bayan ng Mariveles sa lalawigan ng Bataan. Ang pangalan ng Mariveles ay sinasabing galing sa maraming dilis na tumutukoy sa mga maliliit na isda na nahuhuli sa dagat na pumapalibot sa munisipalidad. Ang salitang maraming dilis ay pinaikli sa Maradilis at sa huli ay naging Mariveles sa pagdaan ng mga panahon. Isa pang maromansang alamat ng karaniwang iniuugnay sa Mariveles, ang kasaysayan ni Maria Velez. Si Maria Velez ay isang mongha. Nagkaroon ito ng talisuyong isang paring Franciscano. Nagkasundo silang magtanan. At dahil sa hindi dumating ang galyong sasakyan, sila ay nagtungo sa magubat na pook ng Camaya. Lumikha ng usap-usapan sa Maynila ang ginawang pagtatanan ng magkasintahan. Ipinag-utos ng pinuno na hanapin ang dalawa. Nagtanong ang mga kawal sa mga katutubo. Pinarusahan ang ayaw magtapat. Isang kawal Bataan ang nagtapat kung kaya dali-daling lumulan ang mga naghahanap sa praho o bangka at nagtungo sa Camaya. Natagpuan ang dalawa sa dalampasigan. Si Maria Velez ay gulagulanit ang damit at sa tabi niya ay ang paring Franciscano. Dinala ang pari sa Maynila at nang lumaon ay sa Bisaya upang magturo ng relihiyon. Samantalang si Maria ay iniwan sa pag-aaruga ng isang matanda hanggang sa ipatapon sa siyudad ng Mexico. Sa pangyayaring naganap, nagbuhat ang mga pangalan ng dalawang pulo sa Corregidor na ngayon tinatawag na pulo ng Fraile at pulo ng Mongha. Samantalang ang lugar na kinatatagpuan sa Magsing-Irog ay tinawag na Mariveles, hango sa pangalan ni Maria Velez.
Mukhang ayaw talagang papasukin dyan sa Mount Samat na yan. Babalikan pa ba kita? <laughs> First attempt, sablay agad. Ay nako. Pahinga lang tayo saglit. Diretso tayo doon sa ano, sa ano ba yung basta yung dulong-dulo na ito. Mariveles, sa bandang Mariveles, Bataan. Dito pa rin Bataan. Ah, grabe. Inaantok ako. May gulay. Saan pwede tumabi? Makatulog. Dapat sa isang punong... Wow. Ang linis naman ng tubig ng ilog na yun. Ang linaw eh. Amazing. Pag ganyan kasi medyo marami ng bahay. Tapos yung ilog eh palaging naliliguan. Eh mag-iiba yung kulay. Pero yung ilog na yun eh malinis. Ang linaw. So ibig sabihin, tamad sila maligo sa ilog. <laughs> Mas gusto nila maligo sa bahay. <laughs> Sa tubig.
Yes mga tol. Dito na tayo sa Balanga. Di pala Balanga to. <laughs> Yung bus pala yung Balanga. Ano ba pinagsasabi ko? Antok talaga ako ah. Jollibee. Ano to? Ano naman tong flyover na to? Saan papunta to? Oo nga no, saan kaya papunta yun? Meron din ditong ano eh. Alam nyo yun, di ba? Yung bagong tulay na itatayo na dadaan sa dagat. Ang Cavite Bataan Interlink Bridge. Problema natin dyan, di ko pa alam kung saan yung eksaktong lugar. Kung saan ipoposte yung mga poste dyan. Nung unang pinuntahan ko yan eh, binash ako eh. <laughs> Sabi sa akin, matagal na raw may groundbreaking yung ano, yung ginagawang ano na yon o gagawing Cavite Bataan Interlink Bridge. Matagal na raw may groundbreaking. Isip ko naman, paano nagkaroon ng matagal ng groundbreaking eh hindi pa nasisimulan. <laughs> Diba? Ay, sheesh, ang mga tao talaga. Eh, ewan ko sa inyo. Mismong balita nga ang sabi eh sisimulan sa ano eh late 2023, pero ngayon 2024 na. Asan na, di ba? Hanggang ngayon wala pa ako nababalitaan na sinimulan o sinimulan na. Na ano na naman, na-delay na naman pagsisimula nung Cavite Bataan Interlink Bridge. Ganda ng daanan to, solid. Grabe, 100 ang ginagawa ko, nakakangawit kaya. <laughs> Senyales siya pagka tumatanda ka na. <laughs> Bakit kasi sport bike pa yung kinuha ko? Dapat pala ano, yung ano, yung pambundok, enduro bike. <laughs> Mali, wow mali. Pero di naman ako nagsisisi. Ayos lang yan. Caution, accident prone area. Wow, ang ganda ng view ng gilid ng bundok. Mount Mariveles. Dito na tayo sa Mariveles. Ano bang barangay to? Ang motor dito, Wave, may sabit na sidecar. Kasi mga bus. Biyaheng Balanga.
Dito sa parte na to, medyo kukunti na yung sasakyan. Medyo ano na to eh, medyo dulo. Barangay Health, ano? Di mabasa. Grabe yung daan. Masyado matagtag. Sementado pero tagtag. Sheesh! Ah! Pansinin nyo tong bus mga tol. Parang ano siya no, sobrang tagal na na bus. Sinaunang bus. Ah, service yata ng eskwelahan. Parang estudyante. Estudyante ba to? Hindi. May mga edad na bumibiyahe. Mariveles eh. Bumibiyahe dito. Nasaan na ba tayo? Sa Mariveles pa rin. <laughs> Ay! Anong bayan to? Anong barangay pala? Alas Asin. Ah, Alas Asin na pala to. Ito yung lugar, Barangay Alas Asin, kung saan dito yung sinasabing itatayo yung Cavite Bataan Bridge, Interlink Bridge, na kung saan binash nga ako. <laughs> So, saan banda dito kaya yon? Alas Asin eh. Sa gilid lang siya ng dagat, malamang. Ang problema kasi doon, binash niya ako samantalang bumabase lang ako sa Google Map. <laughs> So kung anong ituro sa akin ni Google Maps, syempre yun yung pupuntahan ko. <laughs> Eh nakapin yung Google Maps doon sa ano, sa tabing dagat na ewan ko saan banda yun. Basta gilid na gilid siya ng ano na, ng ano, ng sityo, mga sityo. Tapos yung pinuntahan ko ay talagang hindi ko alam. <laughs> Akala may bash ako. Ay nako. Thank you, thank you. <laughs> Alamin kaya natin yan after natin dito sa susunod nating destinasyon. Asa na ba tayo? Fab.
Alas asin. O nga pala, alas asin nga pala tayo. Mainit na. Ah, kita na dito yung ano, yung island. Ano nga bang island yun? Corregidor. Corregidor Island. Ayun. Ah, aha. Saglitin nga natin yung mga tol. Silipin natin yung Corregidor Island. Kitang-kita na yun dito eh. Saglit. First time nating mapadpad sa lugar na to, kaya silipin natin. Magpas eh. Ikot lang tayo. So dito kitang-kita na yung ano, yung island. Ayan, dagat na yan mga idol oh. Mga tol, dagat na yan. So hindi ko lang alam kung saan banda rito ilalagay yung ano, yung Cavite Bataan Interlink. Ayan na yung Corregidor. Overlooking pala ito, mataas pala itong lugar na to. Ayan yung Corregidor Island kung napapansin nyo. Diyan siya tatama, diyan siya dadaan. Yung bridge. Paakyat to. So ito siguro ay power plant. Itong nasa harapan natin. Aha. At yung kabilang parte na yon, yun na yung Cavite. Ah, dito kitang kita na yung island oh. Ayan na yung island mga tol. Tingnan nyo maigi sa camera. Ayan yung island. Pero hindi yan ang target natin. Meron tayo kasing isang pupuntahan na ano rin, tabing dagat din. Doon talaga tayo. Sinilip lang natin to. Tara. Tara, let's. Grabe, hirap siya umakyat oh. Hindi to kataasan pero sobrang bigat siguro ng karga niya. Balik tayo dito. Wow. Nasa mataas pala tayong lugar.
Saan papunta to? I love Mariveles. Wow. Sorry, sorry. Mamasyal lang po. <laughs> So, andun yung signage na I love Mariveles. Lumampas eh. Kaso ang init eh. Saan papunta to? No entry. Private property to. Picture natin. Ayan, sa GoPro na. Huwag na yung cellphone. <laughs> Sabi ko shout out. <laughs> Nagano ko vlogger-vloggeran. <laughs> Oh, mataas na pala doon. Malalim, I mean. Ang init ng pwesto. Tuloy tayo. Let's go. Tapos doon, West Philippines sila. Doon, doon, doon. At saka yung pupuntahan natin, part siya ng West Philippine Sea.
Seaside na tayo mga tol. Oh. Ayun oh, may tanker. Wash out. <laughs> Yung nasa jeep. Pina-wash out ako. <laughs> Uy. Wah, saan tayo? Is this the trail to desert moon? Was all she said. What? Lulululu. Tama ba to? Nako. Mukhang namali tayo ng pasok.
Turn left onto Isabela Street, then turn left onto Mendoza.
Turn left.
Turn left onto Mendoza, then turn right onto Lakandula Street.
Turn left.
Turn right onto Lakandula Street.
What?
Hindi siguro dito, one way to. Sa kabila. Mali! <laughs>
Onto Bagac, Mariveles Road, National Road.
Napaikot pa tayo. Pwede naman doon sa tulay na yun. <laughs> Wrong way. Ayan oh. Ay, may agila.
400.
Dalawa.
Turn left onto Bagac, Mariveles Road, Makatui Street.
Lawin. Dalawa sila, tatlo. Nako po. Sana walang lawin doon sa pupuntahan natin. Naglipa na yung mga lawin dito. Port. Port na pala to. Port siya ng Mariveles.
Turn left onto Bagac, Mariveles Road, Makatui Street.
Okay.
Continue straight onto Asiatic Market Road.
Marami rin palang kabahayan dito.
Left to stay on Talaga Beach Road.
Ano? Google Maps?
Turn left to stay on Talaga Beach Road. Continue for 800 meters.
Pero may lane marking siya. Sa gitna oh. Ba! Wala tayo nun. <laughs> Malat na naman talaga ako. Wala dyo oh. Ang daming ano dito, yung mga junk shop. No? Ang daming junk shop. Santambak.
Tapos pagdating mo sa dulo, ma-amaze ka sa ganda ng tanawin dito.
200 meters.
Tapos eto na.
You have arrived.
Eto na siya. Aray ko. Ha? Sinagasaan ko pa yung bato. Ayan oh. Napakaganda nung sa baba. Pwede pa kaya doon dumiretso? Gusto kong diretsuhin yun eh. Tignan natin yung sa baba eh. Pahinga lang tayo saglit dito.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.